Ayan, mga kaibigan, no, maraming nagtanong kay Ate JB kung saan ako namimili ng aking mga non-food items, especially mga school supplies, dito po sa Grand NSL Commercial. So mga kaibigan, Manalili Street, Cebu City. So halos kumpleto talaga sila ng mga paninda, mga kaibigan, ipapakita ko sa inyo. No? Hello, mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon, everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so masaya na hapon, mga kaibigan, no? So for today's video, kaibigan, no, ipapakita ko lang sa inyo or ipapaalam ko po sa inyo ang ginawa kong diskarte. Ayan, diskarte. Ito pong diskarte na ito, kaibigan, ginagawa ko na po, no, maraming beses na sa 23 years ko po na pagtitinda. At ngayon, dahil may nangyari po, ayan, gagawin ko na naman. I will grab the opportunity. Dahil alam ko makakatulong po ito, no, dadami po yung aking customers. Siyempre, tataas ang ating sales at lalo pong lalago ang ating negosyo. Dahil sa pangyayari pong ito, kaibigan, kami po ni Frances ay kahapon ay pumunta doon sa Cebu City. Medyo malayo po ang Cebu City sa place namin, pero pumunta pa rin kami para mamili po ng mga produkto, yung tinatawag natin na non-food items, yung mga produkto na hindi pagkain, kagaya ng walis, tsinelas, at mga school supplies. So school supplies, <laughs> sorry, school supplies po. Okay, baka mag-bash na naman kay Ate JB, no? Hindi ta marunong na mag-pronounce. School supplies po. So pumunta kami sa city, kami ni Francis at saka kasama yung aming anak at saka kaibigan niya, dahil nga po yung kakompetensya ko may ginawa siya. May nag-decide yung kakompetensya ko na gawin ang isang bagay na alam ko makakatulong sa aking negosyo. Kaya naman, I grab the opportunity. Pumunta kami sa Cebu City, sa Carbon Public Market. Ito po yung pinakamurang bilihan ng mga produkto dito, whole Cebu, Cebu Province at Cebu City. And by the way, no, gusto ko munang i-shout out. Kahapon kasi, kaibigan, habang kami ay tapos na kaming mamili ng mga produkto para sa aming tindahan, mga paninda, may tumawag kay Ate JB. Sabi pa niya, "Hi, Ate JB! Hello po!" Ayan, so masaya ko, kaibigan. Sabi niya, "Silent viewer niyo po ako. Isa rin po akong sari-sari store owner from Tisa, Labangon, Cebu City." Ayan. So tinanong ko siya kung meron ba siyang YouTube channel. Sabi niya wala. Pero pinapanood niya raw lahat, halos lahat ng mga videos ko. Kasi nga silent viewer ko daw siya. So shout out sa ating kapatid, kababayan na si Jenny. Hello, Jenny. Ayan, ito po yung picture namin, no? Picture namin ni Jenny. <laughs> Masaya talaga ako, Jenny, at kahit sa maliit na paraan, simpleng paraan, ay nakatulong po ako sa inyo. Thank you so much, Jenny. You made my day. Ayan, ang saya ko, kaibigan, no? Dahil may nakakilala sa atin kahit small content creator lang tayo. Thank you so much, God. So, ang kaibigan, no, back to our main topic. Ipapakita ko na sa inyo yung ginawa ko diskarte, no? Ginawa kong diskarte bilang isang sari-sari store business owner. Dahil alam ko, kaibigan, pag ginawa nyo rin ang ginawa ni Ate JB, ay natitiyak ko, kaibigan, Dadami ang customers nyo na eventually magiging suki nyo, tataas ang sales nyo. No? Kasi nga dadami ang ating customers at mga suki. Kaya tiyak, lalo pong lalago ang ating negosyo. Mga kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo yung aking mga school supplies. Noon po, kaunti lang ang mga stocks ni Ate JB. Kasi naman, kahit pa <laughs> marami mga students sa place namin, pero hindi lang ako ngayon ang nagtitinda ng school supplies. May nagtinda po sa harapan, no? Tatlo or apat sila na tindahan. Kaya ito yung aking school supply section. Kung nakikita nyo, marami ng alikabok kasi nga kaunti na lang po ang namimili, no? Kaunti na lang po the previous months, mga kaibigan. Kasi nga nadagdagan, no, yung aking mga kakompetensya na nagtitinda ng mga school supplies. Kaya ako, matagal-tagal rin na hindi ako namili ng mga school supplies. Ay, tingnan nyo, no? Marami ng alikabok. Pero yung alikabok nasa labas, <laughs> hindi yan makapasok sa loob. Pero ang kaibigan, kasi nga, katulad ng sinabi ko kanina, yung pong isa sa mga kakompetensya ko, apat, mukhang apat, kung hindi ako nagkakamali, apat kami na nagtitinda ng school supplies. Siya yung pinakapuno. Pero hindi na po siya nagtinda, close ng kanyang tindahan. So tatlo na lang kami. Kaya ito, kaibigan, nilinisan ko yung aking stante. Stante ba tawag nito? <laughs> Ewan, rack, no? Ayan, so habang tayo nagvi-video, merong nagbibili ng, meron tayong customer, no? Bibili ng sigarilyo. Winston, dong?
Oo.
Pila? Ayan, so bibigyan naman na natin, mga kaibigan, ng sigarilyo yung ating suki. Dara dong, balik ko dong. Ayan.
Puti?
Oh, dara. Ayan, so sigarilyo, mga kaibigan. Salamat. So, <laughs> itong kagandahan, kaibigan, habang tayo ay nagbabantay ng tindahan, gumagawa ng video. Thank you so much, God sa blessings. So, yung kaibigan, ito yung aking rack, rack siguro tawag nito, no? So, ito, kaibigan, iba po ang nilagay ko noon dito. Ito po yung nilagay ko dito, no? For siguro 2 taon din. Pero kayo nga, kaibigan, naisip ko, sorry maingay, no? Pero ang customer kasi natin ay <laughs> nakamotor. So, kaibigan, naisip ko na dahil yung isa sa mga nagtinda ng school supplies, isa sa ating mga kompetensya, sarado ng kanyang tindahan. So, naisip ko, kaibigan, na ito, lagyan ko na rin ng school supplies. Ayan, so, kinuha ko lahat dito. Yung nakalagay kasi ito, yung mga pampalasa sa pagkain, ito yung nakalagay. Yun yung mga nakalagay noon dito. Pati, kaibigan, itong mga cup noodles, doon din nakalagay. Lalo na itong mga tsinelas. Kasi si Ate GB ay nagtitinda po ng mga tsinelas. So, ito yung mga tsinelas ko, kaibigan, ha. Nilagay ko muna sa box, sa carton, kasi nga nilinisan ko po ito. Dito, lalagay ko rin po yung mga school supplies. Kasi napag-isip ko na sarado na yung aking isang kakompetensya, so dapat full stocks yung aking school supplies. Ating tindahan full stocks, no? So ito, kaibigan, Lilinisan rin po namin ni Francis. Kunin namin yung alikabok, punasan namin at i-arrange po namin ito ng mabuti. Pero yun na nga, alam ko hindi makasya lahat dito kasi plan ko talaga na punuin ng stocks yung aking tindahan ng school supplies kasi yung isang kakompetensya ay sarado na po. At yung dalawang nagtitinda ng school supplies, alam ko, hindi po sila kumpleto. Kasi kung kumpleto sila ng mga stocks, yung mga students, kaibigan, kasi ipapakita ko sa inyo, yung tindahan kasi ni Ate GB ay nasa likod lang ng paaralan. O tingnan nyo ha. Yan yun po yung elementary building. At doon naman po ang, <coughs> sorry, naubo na naman tayo, high school building. At sa harap niyan po, may tatlong nagtitinda, harap ng building, no, ng school, may tatlong nagtitinda po ng school supplies. Yung isa sarado na. Yung dalawa, alam ko na hindi sila kumpleto kasi kung kumpleto sila, yung mga students hindi pupunta sa likod. Kasi yung tindahan ko nasa likod ng paaralan. Pero marami mga students, kaibigan, na notice ko talaga na magsara yung isang nagtinda doon, isa sa aking mga kompetensya na kumpleto talaga, na magsara, dito na pumupunta yung mga students sa tindahan ni Ate JB. Kaya naisip ko, siguro hindi kumpleto yung dalawang natirang nagtitinda ng school supply sa harap. Kaya I will grab the opportunity, kaibigan, na ako ay kumpletuhin ko talaga yung aking school supplies. Noon kasi hindi ito kumpleto, mga kaibigan, kasi nga may isang nagtitinda, kumpleto siya at nasa harapan ng paaralan. Kaya ako, yun ang talagang palaging binibili ng mga kids, yung aking stocks, papel, ballpen. Ayan, yun lang talaga, hindi talaga kumpleto yung aking school supplies, no? Pero ngayon, kaibigan, ayan, unti-unti ko nang kinumpleto. Noon, kaibigan, hindi ako nagtitinda nito. Ayan, correction tape. Kasi nga, walang naghanap kasi nagtitinda nito yung isa kong kakumpetensya sa harap ng paaralan. Pero ngayon, sarado na siya. Kaya ako, unti-unti kong pinuno ng stocks yung aking school supply section. Ha? Bitsin 5. Ayan, kaibigan, may nagtanong sa atin, no, kung magkano yung bitsin. Sabi ko 5 pesos, ayun, umalis. Siguro, kukuha pa siya ng pera, kulang kanyang pera. So, ang kaibigan, again, back to our topic. So, punuin ko, kaya yun, hindi na makasya yung lalagyan natin ng school supplies. Punuin ko ito. Ayan, nilinisan ko na po, coveran ko ng plastic. Ito, may cover na siya. Ito po ay transparent na plastic. Free po ito, no? Lagyan ng mga ganito. Ipapakita ko sa inyo, ha? Ayan. Lagyan ng mga nilagyan ng chichirya, no? Nang nag-deliver sa akin. Ayan. Shout out kay Pure Gold at saka kay Grocery. Ito yung lalagyan ng chichirya at iyan yung ginamit ko. Kasi pag gumamit ako ng plastic cover, manipis, madali lang siyang mapunit, no? Magisi, no? Sa Bisaya. Ito, makapal po, no? Baga siya, makapal. So, hindi siya madaling mapunit. Kaya ito yung ginagamit ko, free pa. Kasi nga recycle, <laughs> di ba? Ayan. So, kaibigan, kaya nga kami kahapon, nagpunta kami ni Francis sa Cebu City. Malayo po ang Cebu City sa Talisay City, no? Three rides. Kung magtaksi ka, two rides.
Humads! Hello, ayun, another customer. Okay lang. Sir Humads.
Naa kay kuan kanang OB nga kuan.
OB nga condense. Check ko muna ha. Ayan mga kaibigan, continuation tayo. Yung ating kapitbahay ay gagawa ng ice candy kaya siya naghanap ng OB flavor na condensed milk. Again, continue tayo ha. Ito kaibigan, nagpunta kami ni Francis sa ano, Cebu City. Bumili kami ng school <laughs> supplies. Tingnan nyo, no? School supplies mga kaibigan, no? Ayan, pati ito. Ayan. So, yan yung nabili namin, dear friends, sa ano, sa Cebu City. Ayan. So, kulang pa nga ito, no? Kulang pa yung isa, wala nang laman yung karton. Na-display na ito. <laughs> Kulang pa ito mga kaibigan, pero nga si Ate GB ay ito lang muna yung aking binili kasi malapit na naman ang closing. So ngayon ay January 30. So malapit na, 2 months na lang siguro kung hindi ako nagkakamali. Mag-closing na po. Kaya kaunti lang muna ang binili namin ni Francis sa ano, kasama pala namin si Thomas, yung anak namin, at saka si Vince. Ayan to kaibigan, no, steel wool. So ito yung bumili rin ako nito kaibigan. Ayan, so marami kaming binili na hindi talaga siya food items. Hindi mga pagkain, dear friends. At pumunta talaga kami doon sa Cebu City kasi yun yung pinakamura na bintahan ng mga non-food items. So ito kaibigan, i-display ni Ate GB sa harapan. Mapupuno ito mamaya, dear friends. Ayan, mapupuno ito mamaya. <laughs> Yan, so kailangan talaga kaibigan, we will grab the opportunity. Kung ano yung mga produkto na sa tingin mo papatok talaga, itinda po natin, okay? Kahit ga yung ating mga kakompetensya, yung ating mga kapitbahay, nagtinda na nito, magtinda pa rin tayo. Kahit marami tayong kakompetensya, okay lang yan. Lalo na pag ikaw lang talaga may tinda ng mga produkto na ganito kaibigan, talagang dudumugin ka ng mga customers, dadami yung mga suki. Itong sa tsinelas kaibigan, dalawa lang kaming nagtitinda nito. So, nagtinda nito noon. So, yung isa, yung sinabi ko na may school supply siya, nagtitinda po siya ng school supplies. Ano nga pala siya, pinsan ko po, no? Pinsan ko po. So, na-miss ko yung pinsan ko. Nagkasakit kasi siya. Sana gumaling na po siya. So, sarado ng kanyang tindahan, kaibigan. So, iba na yung nagtitinda. So, kaya nga ako, ginamit ko yung oportunidad, no? I use the opportunity, kaibigan. I grab the opportunity na yung aking pinsan, hindi na siya magtinda. Kaya ako na nagtinda school supplies. At ngayon, noon, dalawa lang kami nagtitinda ng tsinelas. Ngayon, ako na lang mag-isa. Pero kahit pa masaya ako, kaibigan, kasi nga ako na na nagtitinda nito, sure na dadami yung aking suki, may halong kalungkutan kasi nga nagsara yung aking pinsan dahil nagkasakit po siya. So, I am still praying na gumaling na po yung aking pinsan, no, si Ate Lauren. Sana gumaling na po siya sa kanyang sakit. Ayan, so di bali nang magkaroon ulit ako ng kakumpetensya, basta gumaling na lang yung aking pinsan. Ang hirap pag may sakit tayo, no? Again, kaibigan ha, ito ay i-arrange na muna ni Ate GB. Tutulungan ako ni Francis para safe ito. Baka mabasa ito or baka paglaruan ng aking mga pusa. Marami akong mga pusa. Kaya i-display na namin ito, ha. Thank you so much mga kaibigan.